Mga kapatid, napakalinaw ng mensahe ng buong Biblia. Kung sa kanila noon pa man ay sinabi ng Panginoon na manatili at sumunod sa Kanya ng may pagtitiis, sino nga ba tayo ngayon upang hindi maniwala sa mga ginanap na ng Diyos? Sadya bang ipinipikit na lang natin ang ating mga mata ng pangunawa at pilit na kumakapit ng mahigpit sa mga tradisyong aral mula sa mga taong pilit na umaangkin sa mga sulat? Mga taong nanghula noon at mga nanghuhula pa magpasahanggang ngayon. Dalangin natin na sana ay magliwanag ang pangunawa sa ating puso, na sana ay huwag umabot sa dulo ng ating paglalayag sa buhay ang patuloy na lang na pagpapaanod sa mas malakas na agos. Sana ay piliin nating gamitin ang sagwang kaloob ng Diyos. Mahirap at nakakapagod man, ay nakatitiyak tayo na mararating ang nais nating tunay na puntahan. Huwag na nating gawing pagdadahilan ang madalas nating sinasabi, "Nagtitiwala ako sa Diyos kung saan niya ako dadalhing katotohanan." Kapatid, tayo na ang nagdadala sa ating sarili kung saan natin gusto, sapagkat ipinagkatiwala na sa atin ang pagpili sa katotohanan. Mahigit 2,000 taon na nang ihanda at ipagkaloob sa atin ito ng Diyos. Ang ating kalayaan rin kung susunod sa bagong kasunduan o New Covenant ng Panginoong Hesus. Ang pag-ibig na tunay nating ikaliligtas na totoo.